Nandito sila nakapastol ngayon, no. Andun sila, yung yung may payong na yon.
Ayun, ayun sila. Yung nakapayong ah.
Ito yung nagpapastol, oh, si Bong.
Oh.
Ilan, ilang hektarya pinapastulan natin ngayon?
Ah, marami. Pag umulan yan, marami dyan. Yung lahat ng
Ito, ang good news, meron tatlong bagyong sunod-sunod. Wala nga pasok ngayon eh. Walang pasok, gawa ng bagyo.
mula hanggang doon sa kwan.
Pag umulan ng umulan, ay maganda yun. Good news yun.
Oh, mula hanggang sa mala, ma, alaman nyo, no? Di ba napastulan lahat yan?
Ba babaha ng susuri ito. Ayan, palay lahat yan, pinaggapasan. So, hindi pa natin, hindi pa natin ipapasok sa poultry hanggat merong napapastulan dito. Ayan, oh. Ayan, oh, ma makulimlim na eh. Nag-aambon-ambon na.
Malaking menos pag nasa gala sila.
Malaking menos kapag nasa pastulan. Limang libo araw-araw ang mamemenos natin. <laughs> Ayan, oh.